Hindi po yung how I wish, hindi po I claim it, hindi po yan mangyayari. No, ang tawag po dyan, wish ko lang. Hello everyone, Livegood Community. I hope everyone are doing great. Kumusta kayong lahat? Namiss ko po kayo. Kumusta yung ating mga leaders dyan and members dito po sa Livegood? I just wanna say mga kapatid, ano, dahil ngayon po ay almost na, almost 2025. Malapit na malapit na malapit na ang 2025 at matatapos na ang taon ng 2024. Kapatid, kumusta ka na? Kung ikaw, I would like to address, no, this message sa lahat ng mga members or naging members ni Livegood. Please listen. Meron na po akong importanteng sasabihin. Okay? I would like to remind everyone na kung gusto mong mabago ang takbo ng buhay mo, kung gusto mong mabago ang financial status mo, kung gusto mong magkaroon ng financial breakthrough sa negosyo na ginagawa mo ngayon, particular sa Livegood. Kapatid, kahit sabihin man natin na pagdating po ng araw, kahit sabihin man natin na ngayon, no, magwi-wish ka na sana Lord, someday maging successful ako. Sana Lord, someday makuha ko ang dreams ko. Sana Lord, someday makuha ko yung diamond. Sana Lord, someday magkaroon ako ng financial breakthrough sa darating po na 2025. Kahit sabihin mo pang Lord, I claim it, no, I will become successful. Kahit sabihin mo pang I claim it, makukuha ko ang diamond. Pero kapatid, I'm telling you, no, simulan mo nang baguhin kung ano man ang iyong habit, kung ano man ang iyong attitude, simulan mo nang baguhin kung ano man ang iyong mindset, at simulan mo nang baguhin kung ano man ang ginagawa mo ngayon. Kasi kung wala kang gagawing bago ngayon, don't wish na someday 2025 magiging successful ka. Don't wish na pagdating po ng 2025, makukuha mong goal mo at makukuha mo ang dreams mo. Don't wish na pagdating po ng next year, magbabago ang takbo ng buhay mo kung wala kang babaguhin ngayon. Okay? So ang importante mga kapatid, ngayon, dapat ngayon pa lang may babaguhin ka, dapat ngayon pa lang may gagawin ka, dapat ngayon pa lang i-align mo na ang iyong sarili sa mission mo, sa gagawin mo, sa goal mo. Hindi po dapat tayo nagsasabi na I wish, I claim it, na sana 2025 magkaroon ako ng financial breakthrough, because that will never happen kung wala kang gagawin. Okay? So simulan mo na, baguhin ang mindset ngayong taong 2024, at pagdating po ng 2025, kung ano man ang nasimulan mo, ano mang bago na gagawin mo ngayong pong taong 2024, may pagbabagong mangyayari sa iyo next year, 2025. Yan po ang sekreto. Hindi po yung how I wish, hindi po I claim it, hindi po yan mangyayari. No, ang tawag po dyan, wish ko lang. Yan po ang magiging mangyayari sa inyo kung wala po tayong gagawing bago ngayon pa lang. If you want to change, change yourself, you have to change your life.
Okay? To change your life, you have to change your mindset. At kailan yon? Kailan yon? Ngayon. Simulan mo nang gawin ngayon yan. At tiyak, pagdating ng next year, 2025, mayroong bagong mangyayari sa buhay mo. Sapagkat nagtrabaho ka, nag-take action ka. Okay?